Sa halagang one fifty, naging eighty pesos na lang. So, bibigyan natin ng chance si nanay. <laughs> Bibigyan natin si nanay na uh, bibigyan natin si nanay ng chance para batiin yung mga kamag-anak niya. O, nay, hawakan mo.
Oh, hello, yung asawa kong walang hiya.
Mas maganda. Ah, hawa, ito yung mic, ito yung mic.
Maligay.
Hawakan mo, batiin mo yung mga kamag-anak mo, yung asawa mo.
Ay, hindi na ako sanay humawak niya.
Quezon City? Oh, dito yan, oh. Convoy na sa palengke po. Okay, on the way kami sa palengke. Kasama yung squad ko. Lilipat ako. Guys, I'm with Frank.
Kumusta mga guys?
Ang Australian friend ko. Nandito na sa Pilipinas.
Woohoo! Finally!
Never pa niyang na-try mag boodle fight, di ba?
Oo.
Ngayon, uh, first time.
First time, first time.
So, pupunta kami ng palengke, tapos mamimili kami ng mga pagkain para doon sa boodle fight. Tapos, ayun. <laughs> Muntik na mahulog. Grabe yung reflex ko, no?
Ang galing talaga.
Ito, nahulog na. Almost nahulog na. Nahawakan ko pa. Paolo! Paolo! <laughs> Paolo Tomenes Vlog! Subscribe nyo!
Sobrang saya, kaya na-try natin.
<laughs> Nagba-vlog siya.
Kaya itong vlog na to, hindi niyo ako maintindihan eh kasi nagtatagalog ako ngayon.
Okay, dumating na kami. Dito na kami sa palengke. Sabi ni Kuya, bili na kayo short highways, highways.
Oh.
<laughs> Ang mamalengke ka ng naka-boxer shorts, si Abby and Gracie.
Hello!
Mga partners sila nila. nila. So ako, fifth wheeling. Fifth wheel ang bayan. Siguro naman, marami naman nakaka-relate sa inyo kung ano yung pakiramdam na maging third wheel, di ba? Pero yung maging fifth wheel ka ng dalawang magsyota, eh paano ba? Pero syempre, di ba? <laughs> Kaya natin i-handle yung mga ganyang sitwasyon. Sanay naman na kasi ako mag-isa. <laughs> Okay. <laughs> Nandito na kami ngayon sa palengke. Yung mga gustong mag-vlog dyan, dapat medyo makapal talaga yung mukha nyo eh. Sabi nga ni Cong T V, dapat hindi ka nahihiya. Hindi ikaw yung na-out of place sa mga tao. Sila dapat. <laughs> Okay. Kaya ganito mag-vlog ah. What's up, Madlang people?
Masyado tayo maingay. Ito yung palengke namin dito sa sa Bulacan. Mukha ka nasa ibang bansa, no? Para ka nasa Thailand na para kang nasa China. Alam mo kung bakit? Kasi lahat ng mga paninda dito, peke. Nakikita niyo ba to? <laughs>
Habang nagbablog ka, binablog ko lahat ng tao nakatingin sa'yo. Oo nga eh. Lahat ng masasalubong mo, tinitignan ka eh.
Masama.
Oo eh, no?
Hi, Kuya.
Hello, ate!
Magandang umaga po, Madam. Bring! Bring! Bring!
Ah, talaga. Bading ako. Ano ba yung mga kakailangan natin sa Boodle Fight? Yung goal namin yun eh. Kaya kami pumunta ng palengke. Siyempre, kanin. More on seafoods. Isda, liempo. Mga ganun yung kailangan natin. Yun yung mga bibili natin ngayon.
Vlogging yung vlogging, montage.
Okay, nandito na tayo sa marketplace, Malolos Public Market. Di ba magbo-boodle fight tayo? More on fish tayo. Fish gulay.
More on fish. Kasi gusto ko talaga mag-diet. Kasi every time na pupunta ako ng Pilipinas, you know, pagbalik ko ng Australia, tumataba talaga ako. So sabi, sinabi ko sa sarili ko na, you know, magbabago.
Pero nasa Pilipinas ka. So, kalimutan mo muna yung diet-diet mo na yan.
Hindi ko kaya eh.
Ang kailangan natin bilhin, bibili tayo ng liempo. Bibili ako ng isda. Pero pag may naisip kayo na gusto nyong bilhin, kayo bala. Pipili muna tayo ng isda na isasama natin sa iluluto natin. <gasps> Ah! Nanay, magkano po dyan sa maliit na ano na yan, na maalimango? twenty pesos per ah, per tumpok.
O, di ba ko yan? Gusto mo ba?
Bumili tayo ng, bumili tayo ng isang kilong. Anong tawag dyan, ate? Alimasag sa halaga two hundred pesos sa isang kilo. Meron tayong alimasag. Ate, anong tawag dyan sa ganito? Lato. Magkano po yung kilo pag one-fourth lang? Isasama lang natin ito sa boodle fight natin. Sobrang buhay po yung mga tilapia kasi malapit lang tayo dito sa ano eh, sa tangke ng mga isdang yan. Feeling ko yung tilapia, ano to eh, kamag-anak to ng mga piranha.
Mas mabait na version. May kaliskis ka na sa pisngi oh. Kakalapit mo dito.
Dude, ano ba yan? Parang kinokopya mo sa Joshua Garcia niyan ah. Ano yan?
<laughs> Parang sa eksena ni Joshua.
Oo. May galis.
<laughs> May kilaskis.
Wala na ba yan?
Pink salmon, bro.
Yung salmon, eh, social yan eh. Di ba yung mga salmon social? Baka patawarin tayo, mga vloggers tayo, di ba?
<laughs> Sinisigang yan, bro. Magkano po ba dyan, ate? Oh, one twenty lang kilo. Ano gusto niyo ba?
Sige, amo, anong amoy?
Kami isda.
<laughs> Siyempre, isda yan eh.
Ba't ganun?
<laughs> Iba ka rin eh, no? <laughs> Sige, isang kilo nga, ate. Okay nga, ayaw mo nun?
Kilay goals siya.
<laughs> Uh, <laughs> Dapat hindi ka nahihiya sa camera.
Kilay goals.
Kasi marami kaming ano, nakakasama sa vlog na hindi naman dapat humarap sa camera pero ang kapal ng mukha. Pilit sinisiksik yung mga mukha nila dito sa... Oo. Oo. Oh, si ate oh. Hindi camera shy si ate.
Ate, pwede ba akong ano, umarbor na lang ng isang ulo niyan? Ayun!
Saan yung dalawa?
Kompleto na tayo eh. Ang kulang na lang natin, etong talong. Mukhang bago pa eh. Oh.
Oo nga.
Ilan na tayo nakalati? Kasi ilang ilang piraso din yun eh, di ba?
Ay.
Nasaan na yung mga baby girls nyo? Pinigo, sumama sila. Pero ayaw nila nang naiinitan sila.
Ayaw nila yung mabaho?
Ha? Parang ayaw nila. <laughs> O, liempo na lang. Kompleto na tayo. Para po sa news report. Andito po tayo ngayon sa Malolos, Bulacan. Sa wet market kung saan wet talaga. <laughs> Kasi yung kalsada ay wet. Ah, mag-interview tayo. Hi, be. Hello. Ay, ayaw niya. Kaya na, may, may, may trauma na ako sa mga aso eh. Ngayon, mag-i-interview tayo ng mga tao dito. Kakamustahin lang natin yung pamamalengke nila. Gamit ang microphone na to. <laughs>
Uy! Ang galing ah.
Pipili tayo ng, ng liempo na iihawin natin.
Ako interview mo si nanay.
Ate, magkano po yung kilo ng liempo?
two twenty. Two
one twenty na lang.
Kalahati one ten.
Okay, lipat tayo. Guys, ano, ilang kilo bang bibili natin liempo?
Ah, depende kung gaano ka mahal yung ano, di ba?
Baboy po ba talaga yun o baboy damo? Okay, mangga na lang yung kulang natin. Kasi feeling ko nabili na natin lahat. Maaga pa naman eh. Mag-interview tayo ngayon. Ano bang gusto niyo pag-usapan? Magtatanong. Ito, ito si ate. Ate, ate, ate.
Interview, interview.
Feeling ko nakakward din sila sa mic ko kasi.
Ano ba?
Oh guys, nandito tayo sa ngayon sa section ng mga mga <laughs> mga gulay. <laughs> Kanina parang gusto nila na makisali sa sa vlog eh.
Ingat eh.
Pero nung hawak-hawak ko na tong, parang ayaw na nila. Ate, pwede ko mag-interview? Maganda si ate. Oy, sa, sa YouTube to, sa YouTube. Nag-YouTube ka ba?
Kasi nahiya siya, talong hawak niyo.
O sige, o sige, o palitan ko, palitan ko.
Nung wala kang tanong, madami.
Ayaw, ayaw mo na talong. O, eh, eto na lang, eto na lang.
Dali na. Dali na.
Ayaw, ayaw eh.
Tatanong lang niya kung tiga saan ka.
O sige na nga.
Hindi nga.
Ah, ayaw ni ate. O, ah, akin na to.
Galing.
Okay, nakakita na tayo na manggang dilaw. <laughs> Dilaw to.
Nog.
Hinog pala, hinog.
Hinog.
Nanay, magkano po yung mangga nyo?
ninety lang kilo.
ninety kilo. May discount ba yan?
Meron.
forty na lang?
eighty.
seventy?
<laughs> Meron din seventy.
sixty. Magkita na tayo sa gitna.
Puhunan na yun.
Ay, puhunan na ba yun?
eighty.
O, yun. Sa halagang, magkano bang original price?
eighty pesos. one fifty.
Sa halagang one fifty dahil kasama natin si...
Pogi yung nag-interview.
Kasa... Ah!
Ikaw talaga?
Sombrero.
Pogi kasi nag...
Oh, oh sige. Sa halagang one fifty, naging eighty pesos na lang. So, bibigyan natin ng chance si nanay.
Huwag mo ilalaglag masagwa.
Bibigyan natin si nanay ng... Uh, bibigyan natin si nanay ng chance para batiin yung mga kamag-anak niya. O, nay,
Ayun na, ayun na, ayun na.
Oh, hello, yung asawa kong walang hiya.
hawakan mo. Mas maganda. Ah, hawa, ito yung mic, ito yung mic.
Halika eh.
Hawakan mo, batiin mo yung mga kamag-anak mo, yung asawa mo.
Ay, hindi na ako sanay humawak niya.
O sige, ako na hawak ko, bate. O siya. Ayun, maraming salamat po sa iyong pakikinig. <laughs> Thank you na ya. Maraming salamat. <laughs>
Panoorin nyo.
Alam mo sa silid.
Hindi na nagbago. Baka mo na.
Ano, kompleto na tayo?
Kompleto na, kompleto na.
Okay, game. Uuwi na tayo.
Ay, labas mo na yung nakuha mo.
Oh, yung ano, labas mo na. Labas mo na.
Ano?
Yung...
Nakuha mo.
Yun, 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 ano yan?
Oh, yan. Labas mo na.
Extra lang naman yun eh.
Gina, akin lang ito, mag-isa lang ito eh.
Labas mo na!
Ito na.
Ayun!
Okay na. Kompleto na. Okay, balik ulit.
Kompleto na tayo.
Fifth wheel. <laughs> Ano, nag-enjoy kayo dito?
Enjoy na enjoy.
<laughs>
Ang sarap mamalengke dito.
Ah, oo, di ba? Lahat ng mga isda fresh, yung nagtitinda lang hindi.
Grabe.
<laughs> Pauwi na kami. Ba't kaya ganyan mga tao dito, no? Iniisip sigaw nila na sira ulo ako. Tagal na mga chong! <laughs> Daki po.
Wala po driver eh.
Nasaan po yung driver?
Ayan po yung susi, iniwan eh.
Ay, iniwan po yung susi. Ako kaya mag-drive. Game na?
Game na!
Okay, kuya, paandarin mo na. one hundred fifty kilometers per hour. Ganun kabilis.
Let's go!
Ha! Okay. Success. Yummy! Sinisimulan na ni Ann lutuin yung mga ibang kainin namin for lunch. Pero yung task natin ay tayo yung mag-iihaw ng mga ihawin sa labas. Liempo, talong, tsaka tilapia. Sinigang sa miso na ulo ng pink salmon. Kaya mo lutuin yan?
H R M?
Simulan na natin itong pag-iihaw natin. Pero bago dun, hindi niyo ba alam na marunong ako mag-magic? Tuturuan ko kayo kung paano tayo magpaliyab ng apoy. Ngayon lang to ah. Papakitaan ko kayo kung paano gumawa ng apoy gamit ang mga kamay na ito.
Sa mga professionals lang talaga to. Pag hindi nyo nakikita yung apoy, yun ang pinakadelikado kasi hindi nyo nakikita. Saka yung pinakamainit, yung blue fire talaga.
Oh. Alam niyo, mas maganda sana to kung kumpleto tayo. Namimiss ko tuloy yung dalawa.
Oo nga no. Jay, Chester,
Jay.
Jay, ano na?
nasan na kayo?
Kailan kaya tayo mabubuo, no?
Sana hindi sa next dekada, man. <laughs> Baka
<laughs> Ilan ba to? Ilan ba to? one, two, three, four, five, six? Kawawa naman, nawalan tayo ng anim na subscribers. <laughs> <laughs> Oy, kahapon sa church, di ba wini-welcome yung mga, ano, mga bago?
Oh.
O, sino dito yung mga first timers? Nag-aangat ng mga kamay, mga lima. So, go. Ay, hindi lima lang yung mga first timers dito. <laughs> Sisipag nila. Kamusta ang labahin, Grace? <laughs>
Yun.
Nandito tayo ngayon sa likuran ng bahay namin. Manghingi lang kami. Dahon ng saging pala. Para doon natin ilalagay yung mga um, niluto natin para magbudel pa <laughs> tayo. Parang minsan hindi ko alam yung sinasabi ko, no? Puro ako daldal. Tumalsik pa yung laway ko. <laughs>
Ba yan?
Te, pwede humingi ng dahon ng saging? <laughs> Ah!
Wow! Nice one!
Okay na, no? Pwede na, no?
So we're here.
Kayang-kaya ko abutin, pero pag si Paolo Tomenes ang kumuha nito, gagawin ko.
We're trying to get banana leaves here. Um,
Grabe, kinukuha na ko na ng shot. Nilahit pa ako, di ba?
more pressure.
Libre talaga, mga boss. Kung sa Maynila talaga, may bayad dyan. Alam niyo yan.
R J! Chester! Sayang wala kayo dito. Ikakain na lang namin kayo. Jay, pag-uwi mo dito ha, magpapaganito ka.
Game ka na ba?
Game! <laughs> This is the life.
This is the life,
Galit-galit na.
This is the life I love country living. This is the life, the life
Salamat po sa mga nag-subscribe kay Boy First Time. Pinatunayan niyo sa amin na may hustisya ang YouTube.
Tama.
Kapit lang kayo sa kanya. Marami pang kwentong ibibigay sa inyo yan.
Salamat, salamat sa panonood guys. Salamat.
Yung squad ko, i-subscribe nyo. Paolo Tomenes and Frank Gabriel. Siyempre, thank you sa mga nagluto. Kay Ann, kay Gracie, kay Abby. Kasi mo pagkain. Ubos. Nabusog ba kayo o ininggit lang namin kayo? <laughs> Tapusin natin hanggang dito na lang. Sana nagustuhan niyo yung vlog natin ngayon. Ayun, magsha-shoutout pala ako. Shoutout sa lahat ng mga viewers ng mga O F W. Maraming salamat kasi na ano, na-entertain kayo sa mga ginagawa ko. Dahil sa mga vlogs eh, napapawi yung mga, yung mga homesick nyo dito sa Pilipinas, kahit sandali lang, diba? Kaya maraming salamat sa inyo. Like, comment, and subscribe, i-share. Ayun. <laughs> Alam nyo na yan.